Ito yung tulay guys nga nakuhaan ng bunker gayo. Yan oh, nabutas na guys oh. Tulay ng Hapon to guys. Lumang tulay sa gira pa ng Hapon dati. 1945 ito. Apat na piraso to guys, ayan oh, na umagos ng baha guys. Kasi nagalaw na guys, ayan oh. Yan ang mga pundasyon dati oh. Yan. Tulay ito ng Hapon. Yan ang pundasyon dati. Yan ang pang-apat guys oh. Yan. Nakuhaan to guys. Yan oh. Kinuha ng mga sundalo at saka pulis, NBI. Ito. Isang buwan pa lang nakaraan yan oh. Nabutas na yan oh. Ang ilalim niyan guys, nalapitan ko yan guys. Ang lalim, laki ng butas niyan dyan oh. Lalim. Swerte sa gobyerno guys. Sila nakakuha. Ayan.
Yawa na.
Bunkers. Bunkers. Bangag, dako kaayo ng bangag na. Bunker. Swerte. Swerte tong totoo pala tong tulay na luma na mayroon ba talaga laman sa ano niya, pundasyon.